Hi guys! Happy Friday! Welcome to my vlog. Hi guys! What's up? And guys, samahan niyo ako maglakad, maglibot-libot ulit. Meron pa tayong oras bago mag-pick up kay Sophie. So ayan guys, naglalakad ako dito sa Tai Nan Street of course. Ayan guys, medyo umaambon. Yung panahon dito sa Hong Kong, hindi mo maintindihan. So ayan guys, umaambon dito sa Hong Kong guys. Ayan, three thirty p m ng hapon. So ayan. Kumuha ako ng cash guys kasi wala akong cash. Umaambon talaga guys. Oy. Ayan, tawid tayo dito, tawid. Ayan. Tayo dito ng tinapay. Ayan. So ito yung Tai Nan Street guys. Ayan. Silang tubo. Mm. Ang dami, diba? Ayan. So, nadaanan natin yung mga prutas. So, samahan niyo ako maglakad guys. Papuntang school guys. Kaya kasi magpipick up na tayo ng bata.
Kung nakikita
Kita nyo guys, ang daming ano, ang daming tawiran. Ayan. Kasi hindi, dito kasi sa Hong Kong guys, hindi ka basta-basta tumawid. Kaya kailangan tumawid ka sa tamang tawiran para hindi ka mahuli ng pulis. Kasi dito, pag hindi sa tamang tawiran ka tumawid, ay syempre, makikita nila sa camera at baka ikaw ay mahuli. So meron silang ano dito, ayan. I, dito tayo dumaan sa maliit na park. Ayan. Kaya mag-ingat-ingat tayo pag tumatawid tayo dito sa ano, sa mga tawiran guys. Lalo na pag nandito ka sa Hong Kong, mahirap na pag mahuli ka. Kaya mag-ingat-ingat tayo guys. Ayan. So bali guys, naglalakad tayo dito sa Lai Chi Kok Road guys. Ayan. So dito kami nag-i-stop pag galing kami sa MONGKOK. Ayan, number two bus. Dito nag-i-stop. So, ayan. Lakad lang tayo guys. Tara, it's green. Ayan, tawid na tayo guys, tawid. At ito ay naka-green na. Ayan. Oh, meron silang Thai restaurant yan. Oh, di ba? Sarap. Oh.
May restaurant yan guys. Legit na Thai. Ayan. Hindi pa kami kumain dyan pero I think mukhang masarap. Ayan, binabaybay lang natin itong Lai Chi Kok Road guys. Ayan. Ayan yung welcome na lagi kong. Ayan, dyan kami lagi nagsha-shopping ng groceries. Ayan. So actually guys, dyan tayo laging dumadaan dito sa, sa Lai Chi Kok Road. Pero ngayon, pasyal ko kayo dito sa MAPLR Street guys. Meron pa naman tayong oras, so maglilibot tayo dito sa MAPLR Street. Ayan. So ito yung mga nakikita nyo mga building dito is mga residence. Residence dito sa ano, sa um, between uh, MONGKOK at saka Prince Edward guys. Ayan, tawid tayo ulit dito guys. So ayan, malapit na tayo sa ending ng MAPLR Street. So ito na yung ending kasi wala na dyan. O tingnan nyo, playground na yan. So dito tayo. Liko tayo dito sa kanan. Ayan. So itong street na ito is Willow. Willow Street. Ayan. So ito yung Saint Francis Xavier College. Ayan. School yan guys. College dito sa playground dyan.
Yan, meron silang Mongkok.
Tara. Daan tayo dyan guys. Kasi mahaba-haba pa yung oras natin. Ayan. Uy. Ay, open naman siya. Akala ko close. Ito pala may ano, may barricade kasi meron yung mga kahoy na yan. So, another playground guys. Ayan. Daming batang naglalaro. Naglaro na rin sila Sophie dito nung birthday ni, uh, I think birthday ni Najib. Ayan, so playground ito guys. Dadaan lang naman tayo dito guys. Ayan. Tapos dito rin tayo lalabas. <laughs> O, diba? Kahit saan ka magpunta guys, maraming ano, may mga playground. Ayan, yung road na yan is Tung Chau Street.
Pero dito tayo guys, dyan tayo galing. O, dyan tayo galing. So, tatawid lang tayo dito. Tara, tara. Walang sasakyan. Ayan. Tapos itong mga tumadadaanan natin is mga restaurant. Chinese restaurant. Ayan. And then, tatawid tayo dito. Ayan. Daming tawiran eh. Oh. So, yan yung Metro Plaza guys. May mga video na rin ako dyan. Kung ano yung mga shop na nandyan at ano may yung mga kainan na nandyan. Ayan. So, maganda yung weather guys. Hindi siya mainit. Medyo mahangin siya na umaambon-ambon, ganyan. Ayan. At dito tayo dadaan ulit sa Tung Chau Street Park. Marami na rin akong video dito guys kasi lagi naman kami nagtatambay at lagi kami nagdumadaan dito guys pagka hatid namin sa mga bata. Tapos kung nag-aantay ng bata pag pick up, ayan. Dito kami nagtatambay guys. Oh, may aso. <laughs> May aso. Oh, oh, ayan. Uy, sasama ata sa akin oh. Oh, halika, lakad tayo dito. Oh, sasama siya oh. Uy, andyan na nga. Alam niya siguro kung saan siya maglalakad. Sumunod sa akin guys. Uy. Oh, ayan. Maglakad tayo dito sa park. Uy, cute ng aso oh. Oh. Yun siguro yung may-ari, yung may nakabike. Ayan. O, di ba ang haba ng nilakad natin guys? <laughs> Hanggang doon sa ano, sa malapit sa bahay. Ayan, hanggang dito sa Sham Shui Po. Ayan, nakarating na tayo dito sa Sham Shui Po guys. Oh. Tung Chau Street Park ito guys. Marami na rin akong video dito guys. Uy. Ayan. So meron silang toilet dito. Ayan. Tapos dito naman is basketball court. Ayan. Basketball, soccer. Ayan, basta mayroon silang ano dito, playground. Pero dito tayo sa gilid maglakad guys. Baka tamaan tayo ng bola kasi may naglalaro. Ayan. Ayan, tignan nyo. Merong naglalaro dyan. O, dito tayo naglakad. So, ayan. Nandito ulit tayo. Ayan, yung sinasabi ko, Tung Chau Street Park.
Ayan, maglakad lang tayo dito guys ha. Hindi na ako magsalita kasi videohan lang natin sila dito. Daan tayo dito sa playground. Ayan. Playground ito guys. Oh. Guys, may nakita akong ano, indayon. So nag-indayon muna ako. Ayan. Oh, di ba? <laughs> Sarap maging bata ulit guys. Oh, indayon muna tayo. Nagtitignan ako ng mga matatanda. <laughs> Aray ko. <laughs> Palibhasa walang tao dito. Ako lang. Kaya <laughs> okay lang mag-indayon ba? Oh, di ba? May mga matatanda doon. At saka meron dyan sa aking likod. Ayan, nakaupo dyan. Nakatingin lang sa akin. Oh. Ay, parang sumakit yung paa ko naglakad. Tara na guys.
Oo.
Ha, sumakit na yung aking paa. Oh, ang cute ng sasakyan nila dyan, oh. Dito tayo maglakad. Oh. Halo kasi guys, may playground na pang bata, meron din mga pang matatanda. Kaya maraming matanda. Mas maraming matanda kaysa mga bata. Ayan, ang cute ng sasakyan, oh. Oh, oh, di ba? Ang cute. Cute, cute, cute. Tapos, dyan naman yung mga pangmatanda. Ayan. So, ito yung isang entrance guys. Or pwedeng exit din, pwede. Ayan. Tung Chau Street Park. Ayan. So, dito tayo lalabas guys. <clears throat> Ayan. Ito parking area. Alam nyo na yan. Alam nyo na yan. <laughs> Tung Chau Street ito guys. Then tawid tayo. Ayan yung park kung saan kami nagtatambay. O, di ba? <laughs> Narating din natin. Ito, Piho Street Public Open Space. Ayan. Ayan guys. Ito ang tambayan namin. Ayan, naupo muna ako dito saglit kasi meron pa akong five minutes. Ayan guys. So hanggang dito na lang muli ang aking video at maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta. Bye-bye!
Don't forget to like, share, and subscribe, and hit the bell icon. Thank you for watching.